Mas priority ko po ang anak ko, madam, kahit walang AFAM. Dear Madam Native Filipina, silent follower niyo po ako at lagi akong nakikinig sa mga kwentong binabasa niyo. Naisip ko lang po na baka pwede din akong humingi ng payo sa inyo ng mga followers niyo. Meron po kasi akong AFAM na Australian. Nakilala ko po siya sa dating site. Medyo matagal din po kaming nag-uusap through WhatsApp. Madam, single mom po pala ako. Meron akong isang anak na babae at 9 years old na. Hiniwalayan ko po yung tatay ng anak kong Noypi kasi paulit-ulit po akong niloloko. Napagod na po ako sa kanya. Pero dati naman po kaming abroad pareho. Hanggang sa nabuntis ako at nagpasyang umuwi na lang ng Pilipinas kasama ang anak namin. At doon na po nagsimula ang pagbibisyo niya sa sugal at babae. Pero nung mga naunang taon na LDR kami, maayos pa naman ang padala niya. At naging masinop po ako. Kaya kahit ganun ang nangyari sa amin, medyo okay naman po ang buhay naming mag-ina. Diskarte lang po ang ginagawa ko hanggang sa may nagturo sa akin na sumali sa dating site. At doon ko po nakilala itong Australiano. Kami po ng anak ko ay mayroong sariling bahay. Maayos naman po ang bahay namin. Meron din po akong maliit na bukid na pinapaupahan. At nakapagpagawa na din po ako ng pwesto sa lote na minana ko sa aking magulang. So balik po tayo kay Australiano. Mabait naman po siya. Okay naman po kami. Nagpapadala din po siya ng weekly 5,000 nung hindi pa kami nag-meet ng personal. At minsan nasabi ko sa kanya at naipakita ko na meron akong pwestong tindahan. Pero wala pang laman. Nagtatrabaho pa po ako as extra sa motorcycle shop. Nag-iipon pa ako ng pampuhunan. May sustento din po ang ex ko sa aking anak. At doon ko po kinuha yung pera pang paggawa ko ng pwesto. Tapos ito pong Australiano, madam, biglang nag-decide na puntahan ako dito sa amin. As in, hindi ko siya sinundo. Siya mismo ang naghanap sa lugar namin at natunton naman niya. Ang lakas nga po ng loob eh. Pero madam, may dalawang kapatid po siya na nakapag-asawa din ng Pinay. Isang taga Angeles City at taga Bicol. Ako naman po ay taga Nueva Ecija. Ayun na nga po, nagkita na po kami at doon ko muna siya itinuloy sa maliit na resort malapit sa amin. Pero ang gusto niya po at ini-insist niya, eh doon na lang daw sa bahay naming mag-ina. Eh syempre hindi pa ako nagtitiwala sa kanya, kaya doon muna for 5 days. Naku madam, kinulang ang dalang cash, kaya nag-abono pa ako sa paghatid sa kanya sa airport nung pabalik na siya sa kanila. Which is okay lang naman kasi nagpapadala naman siya sa akin. Tapos po, pinalitan niya agad pagdating niya sa Australia. At yung 5K na weekly ay naging 20K na hanggang sa napag-usapan namin na hindi na po ako papasok sa trabaho at mag-open na lang ako ng agri-poultry supply. Iniipon ko po yung pinapadala niya, tapos meron din akong sariling pera. Kaya medyo naging okay yung tindahan ko. Tapos sinabi ko po sa kanya na share kami ng ex ko doon sa bahay. Tapos ang sabi niya, susuklian niya yung ex ko ng 500,000.
Pero yung value ng house and lot namin ni ex ay nasa 2 million po. So ilang buwan pong hindi nagpadala si ex sa anak namin ng sustento dahil lilipat yata siya ng bansa. Anyway, maganda din po ang trabaho ni ex kaya medyo okay din ang sustento. So ito namang si Australiano bumalik ulit dito sa amin for the second time. At dito na siya nagstay sa pinagawa kong maliit na karugtong ng tindahan ko. Maliit lang siyang kwarto at may maliit na kusina. Good lang para sa aming mag-ina. Kaso dumito si AFAM. Ayaw ko kasi na doon kami sa bahay ko dahil medyo malayo dito sa pwesto. Tsaka kahit papaano, nirerespeto ko si ex. Sabi kasi ni ex na kung mag-aasawa daw ako ng bago, ay huwag kaming titira sa bahay na naipundar namin. Dapat daw gumawa kami ng sarili. Tapos, this month lang ay naging okay ulit si ex sa pagpapadala ng sustento. Tapos ang sabi niya, ipalipat ko na daw sa anak namin yung napundar namin. Sinali na daw niya sa anak namin yung right niya sa bahay. Pinapapunta na rin nga niya ako sa abogado para ayusin. Hindi po kami kasal ni ex. Tapos ito namang si Australiano, pinipilit ako na magpakasal na kami. Which is ayaw ko pa kasi para sa akin kahit hindi kami kasal basta may respeto at pagmamahal ay okay na yon. In short, ayaw ko pa talagang magpakasal. Tsaka madam, ang sinasabi ko sa kanya is kailangan namin ng sariling place. Kasi kung dito lang kami sa maliit na kwarto sa tindahan, tapos yung anak kong 9 years old ay nasa folding bed lang natutulog ay naaawa po ako. Kasi bakit matutulog sa folding bed ang anak ko, samantalang kung tutuusin, isa kanya lahat ng meron kami. Ang sinasabi ni AFAM ay kapag daw naibenta na yung malaki niyang boat, tsaka daw kami magkakaroon ng pampagawa. Which is naiinis ako kasi bakit ang anak ko ang kailangang mag-adjust pag andito si AFAM. Tsaka di ba po dapat nakaseparate kami ng room ng anak ko? Parang may mali po kasi. Sinasabi ko naman po sa kanya, pero ang sinasagot niya ay dun nga daw kami sa kabilang bahay matulog para maluwag. Eh nakakapalan po ako sa mukha niya. Kasi pundar namin yon ng ex ko. At para sa anak ko lang yon. Tapos eto pa po ha, pabalik siya ulit dito ngayong September. Pinipilit niya ako na magpakasal na daw kami. Ayusin ko na daw ang papers. Eh may binabantayan akong tindahan na ako lang mag-isa. Tapos magpapasukan na po. Siyempre busy na ako at inaasikaso ko din ng anak ko. Tsaka hindi po ganun kadali ang mag-asikaso ng mga papeles dito. Pabalik-balik. Tapos sasabihin niya na wala daw siyang maraming pera sa susunod na balik niya. Eh hindi naman po kami maluho na mag-ina. Hindi naman kami kumakain sa mahal na restaurant. Jollibee nga lang kami kumakain madalas. Kaya lang naman po kami nakain ng Jollibee kasi kinagat siya ng alaga kong aso. Tapos nagpunta kami pabalik-balik sa city para turukan siya ng anti-rabies. Doon po kami inaabutan ng lunch. Tapos may binili po siyang isang owner jeep worth 100,000 na nasa pagawaan pa. Tapos binilhan niya ako ng malaking freezer worth 32K para daw po yon sa dagdag business kong yellow. Tapos binilhan niya ako ng singsing worth 26K. Engagement ring po yon. Yun po ang mga naging gastos niya, madam. Hindi ko naman po pinabili yon. Siya po ang may gusto. Tapos naiinis ako nitong pabalik siya. Panay ang sabi wala daw siyang maraming pera. Eh hindi nga siya gumagastos sa aming mag-ina ng luho. At hindi naman kami maluho talaga. Marunong din ako sa pera at yung anak ko mabait.
Tsaka kahit paano, may pera naman kaming mag-ina bago pa siya dumating sa buhay ko. Bago pa siya dumating, meron kaming bahay na maayos at itong pwesto ko, kulang na lang ng laman. May sarili din akong pera sa laman ng tindahan ko, madam. Mas malaki kaysa sa nanggaling sa kanya. Tsaka pag andito siya, mas pagod ako. Akala ata niya hindi ako napapagod. At paano niya pa susuklian yung ex ko ng 500,000 kung yung lumalabas sa kanyang pera nung nandito siya ay halagang 300K lang. Eh maraming maraming pera na yon sa kanya. Tsaka hindi naman siya umuupa ng hotel kasi dito siya sa amin nakatuloy. Hindi naman kami maluho sa pagkain. Kumakain nga kami sa turo-turo kasi yon ang gusto niya. Tapos nung nakaraang araw ay nabanggit ko sa kanya na nagpapadala na ulit ng sustento yung tatay ng anak ko. Ayaw ko naman kasing ilihim kasi ayaw kong kontrolin ang nararamdaman ng anak ko para sa tatay niya. Kasi kami lang naman ng tatay niya ang may problema, hindi siya kasama. Tsaka nakita ko ang saya ng anak ko nung makita niya ang tatay niya sa video call. Malabo naman kaming magkabalikan ng tatay ng anak ko. Hindi ko na din talaga babalikan at sakit nga lang sa ulo. Ang sabi ni Afam sa akin, eh baka nga daw magkabalikan kami at magkaayos ng tatay ng anak ko para sa anak namin. Tapos lalo niya akong minamadali na magpakasal. Kesyo ayusin ko daw pag andito siya at siya nang bahala sa anak ko. Iwanan ko daw at lakarin ko yung mga papel para maikasal kami. Or ipapa-absent ko daw muna ang anak ko sa school para maayos ang papel. Naguguluhan ako, madam. May takot ako sa sulok ng isipan ko. Pwede naman siguro kaming live-in muna. Kami nga ng ex ko 15 years pero nagkahiwalay pa din. Tapos dati madam, tanong ng tanong sa bukid ko si Afam kung nagpupunta ba daw ako doon at kung ano daw ang tanim. Isagot ko naman, hindi ako nagpupunta kasi nakarent yon. Bahala ka ko yung ibang tao kung ano ang gagawin niya sa lupa, hindi ako makikialam kasi hindi ako ang gumagastos sa tanim nila. Tsaka lang siya tumigil. By the way madam, 64 years old na si Afam. Nagwo-work as driver ng malaking truck sa mining company ng bakal. Wala ata siyang sariling bahay sa Australia kasi binigay niya sa ex-wife niya nung nag-divorce sila. Workaholic din si Afam kaya lang nanlalaki ang ex-wife niya. Meron silang family business na si ex-wife ang nagpapatakbo. Pero hindi ako nagtatanong tungkol doon. Meron siyang dalawang boat, isang malaki at isang pangkarera. Sabi niya, ibebenta daw niya yung isa next year para pampagawa namin dito sa likod ng tindahan ko. Plano kasi namin na magpagawa ng dalawang room sa second floor. At susuklian nga daw niya ang ex ko doon sa napundar naming bahay. Pero madam, nagbago ang isip ni ex. Ang sabi kasi ni ex na ibigay ko na lang yung kanya sa anak niya. Pero hindi ko pa yun nababanggit kay Afam. Kung aantayin ko pa yung pagbebenta niya ng boat niya at magpabalik-balik siya dito sa amin, idi ibig sabihin kasama pa din namin ang anak kong 9 years old sa kwartong maliit. Which is hindi maganda kasi hindi na baby ang anak ko. Aware na siya sa mga nangyayari sa paligid. Minsan, dinidiretsa ko si Afam. Sabi ko sa kanya, anong gusto mo? Magtsuktsakan tayo in front of my child? Ang sagot sa akin, doon daw kami matulog sa kabilang bahay namin.
Para maluwag at sa isang room ang anak ko. Hindi niya maintindihan yung salitang hiya. Bahay namin ng ex ko yon at sa anak namin yon. Ang pangit na doon ko siya dadalhin. Tama po ba o mali? Dapat maisip niya na may sarili kami. Tapos nagpapahanap pa siya ng Pinay para daw sa kaibigan niya. Pero ang tanong niya sa akin nung sinabi ko yung kaibigan ko ay galing Hong Kong, eh meron daw bang sariling bahay? Di ba parang ang weird kasi ba't ganon? Bakit ganon ang tanong niya kaagad? Hindi ba madam yung karaniwang AFAM ay sa hotel tumutuloy? Ah, ewan madam, ano po kaya ang dapat kong gawin? Please help me kasi naguguluhan na po ako. Mas priority ko po ang anak ko kahit walang AFAM. Maraming salamat po. Hello Madam Letter Sender, maraming salamat po sa pagbahagi ng kwento. And yes, napahaba nga. <laughs> Pero okay lang, iiklian ko na lang din ang diagnosis ko. <laughs> Parang doktor yan, pilingera. <laughs> Pero okay, ganito yon. Doon ko muna umpisahan sa main problem ng kwento mo. Sender, diretsahan ha. Feeling ko hindi mo mahal ang AFAM mo. Kasi ikaw lang yata ang feeling kong hindi masaya na binigyan ng engagement ring at gustong pakasalan. <laughs> Kaya tuloy nakakapag-overthink ako na baka kaya dahilan ang binibigay mo kay AFAM tungkol sa paglakad ng papeles para sa kasal, it's because hindi mo siya mahal at parang may konting duda ako na may nangangamoy balikan. Kasi nga andyan pa din yung respeto mo sa ex mo at nakikita mong masaya ang anak mo nung nagbalik ang tatay niya. Madam, hindi naman kailangan magsakripisyo ng anak mo na matulog sa folding bed sa tuwing andyan ang AFAM mo. Sorry mga madam, maaring hindi kayo agree sa sasabihin ko. Kasi madam letter sender, pwede naman kayong matulog dun sa bahay nyo ng ex mo. Tapos, babalik kayo ng tindahan during the day. Hindi naman talaga kayo titira doon kasi for the meantime lang habang hindi pa nagagawa yung second floor rooms na plano nyong dalawa ni AFAM. Hindi mo siya pwedeng madaliin kung wala pa talagang pera. Kasi kung mahal mo siya, maiintindihan mo din ang sitwasyon niya. Imagine nga, willing niyang ibenta yung boat niya para sa mga plano niyo. At some point, may napansin din ako sa kwento mo na parang ina-underestimate mo yung AFAM mo kasi sabi mo nga, 300K nga na gastos niya nung nagpunta dyan ay sobrang laki ng pera sa kanya. At kine-question mo kung paano pa niya mababayaran yung ex mo sa share kung sa halagang 300,000 nga eh sobrang laking halaga na para sa kanya. Well, alam mo madam, kung talagang ikaw ay mas concerned tungkol sa anak mo, eh dapat isantabi mo muna yung pride mo tungkol sa respeto mo sa ex mo. Kasi kung tutuusin, sabi mo nga lahat ng meron kayo ay para sa anak mo. So karapatan niyang matulog sa sarili niyang kwarto. Also madam, do you think na gugustuhin ng ex mong masaksihan ng anak niya ang private things niyo ng AFAM mo? Of course not. That's why sure ako na kung pakikiusapan mo yung ex mo, ipapayag yun. Kasi nga at least tuwing gabi lang naman kayong matutulog doon para sa anak mo na hindi mahirapan. Alam mo madam, itong pride mo ang nagpapahirap sa anak mo. 2 weeks lang naman diba ang AFAM? Hindi naman siya magtatagal. Well, kung ganyan talaga ang mindset mo, edi karapatan mo naman yan kung ayaw mo talaga. Kaya lang, isipin mo yung anak mo kung talagang concerned ka sa kanya.
Andyan ka na kasi sa sitwasyong yan, kasi pinasok mo yan. Kaya kailangan mong magawa ng paraan. Hindi mo siya pwedeng madaliin kung wala pa talaga siyang ganong kalaking halaga. Kasi nga nagpapadala naman siya sa'yo ng weekly, 20K. Malaking halaga na yun kung tutuusin. E di naka 80K per month ka. Jackpot ka na dyan sa AFAM na yan. Huwag mo din sanang kalimutan na pagdating sa relasyon, dapat give and take lang. Kung nakakapag-share si AFAM sa'yo like 20K per week, eh bakit sobrang sakit para sa'yo na makitulog siya sa naipundar mo? Madam, may karapatan ka din sa bahay. Hindi lang dapat yung ex ang masusunod. Sabi niya nga, di ba, na ilipat na sa anak niya ang right niya. So meaning wala na siyang pakialam basta yung share niya ay nasa bata na. Madam, ganito na lang, kung ayaw mo magpakasal sa AFAM mo, choice mo yan ha, but instead of giving him excuses, just give him a direct answer na ayaw mo talaga at gusto mo live-in lang kayo. Kasi kung siya takot na baka magkabalikan kayo ng ex mo, then give him assurance. And then next idea is, gawa kayo ng kasulatan, magpirmahan kayo na business partners din kayo aside from being live-in partners. I guess that was a win-win situation between the two of you. So just in case things doesn't happen according to plan, eh hindi rin naman siya malulugi sa malaking investment niya sa business mo. Kasi lalaki at lalaki pa yung investment niya sa'yo, madam, habang tumatagal kayo kasi nga, suportado ka niya sa negosyo, no? O at least naman may balik sa kanya kung may kasulatan kayo, kung magkahiwalay man kayo. On the other hand, kung talagang magpapakasal kayo, eh di bago kayo magpakasal, mag-prenuptial agreement din kayo na yung properties mo noon ay sa anak mo lang. Sabihin mo sa kanya na kagustuhan niyo ng ex mo para hindi siya ma-offend sa'yo na pinaghihinalaan mo siyang isang gold digger na AFAM. <laughs> Anyway, for me, aside from takot siyang magbalikan kayo ng ex mo, ay ayaw ka na din niyang pakawalan. Kasi nga, malaking isda ka. <laughs> Set aside natin yung ibang properties mo ha, pero you being a wise woman is the real deal dito kasi. Napakalaking katangahan bilang isang lalaki kung pakakawalan pa yung mga babaeng kagaya mo. By the way, yung tungkol sa friend niyang nagpapahanap ng Pinay at tanong niya kung may bahay, well, same sila ng goal na yung pipiliin nila eh yung madiskarteng Pinay. Magkaibigan nga talaga sila. Gusto nila yung matino at madiskarte sa buhay. Lahat naman siguro tayo ganyan. Kahit mga babae, hindi naman tayo pipili ng mga lalaking walang kwenta, di ba? Sender, ayaw ko maging bias dito pero nakikita ko din ang effort ng AFAM mo sa business mo. Supportive siya, pero ikaw, sender, may nasisense ako sa'yo kasi sinasabi mong mas priority mo ang anak mo kahit walang AFAM. Binid big deal mo talaga yung pagpapatuloy sa kanya sa bahay mo, which is hindi naman sana big deal kung mahal mo siya. Ang nasisense ko, eh, ngayon mo nasasabi yan kasi okay ka na sa business mo, establish ka na. Hindi mo na siya kailangan. So way back nung unang punta niya, no, na hinanap yung bahay mo, baka galing yun sa ibang babae kaya kinulang sa pera. Pero mula nung na-meet ka, eh nagseryoso siya kasi di kalidad ka. Madam, nasisense ko din yung ugaling noypi sa kwento mo ha. Kasi nagbibilang ka na kesyo, di siya nagbabayad ng hotel. Eh natural, madam, kasi may matutuluyan naman kahit papaano. Akala ko ba, madam, marunong ka sa pera?
Eh sana nagets mo yon na mas mabuti na sa bahay na lang kesa mag-hotel. Isipin mo din ang gastos, madam, na sayang. Mas mabuti pa idagdag na lang pangpuhunan sa negosyo. At kung gusto mong magsaya minsan at mag-hotel, well, pag-usapan nyo. Good communication is the key. Masyado kang irritable sa kanya. Well, gano'n naman talaga siguro pag walang pagmamahal, di ba? <laughs> Madam, kaya mong solusyonan ang problema mo. Kung ayaw mo talaga magpakasal at wala kang pagmamahal, well, itigil mo na yan. Dahil habang tumatagal, mas lalo siyang napapagastos sa investment sa'yo. Mas lalo kang nakikinabang din, ha? I'm sorry to tell that. Nag-i-expect kasi yung tao na mahal mo din siya, pero hindi naman pala. Pwede mo namang ibalik sa kanya yung investment niya kung hindi mo talaga kaya at hindi kayo magkaintindihan. Mga madam na tagapakinig, maaring hindi kayo mag-agree sa mga sinasabi ko, pero nakailang ulit ko talagang basahin ang kwento ni madam at paulit-ulit ko ding inuulit ang aking payo at komento, pero ito talaga yung opinion ko eh. Wala akong magagawa, kaya kung magkaiba tayo ng pananaw, paki-comment na lang po sa baba na mga gusto nyong sabihin. Basta letter sender, huwag ka na lang maging unfair din sa AFAM mo. Huwag mo na siyang paasahin kung walang pag-asa, para naman makahanap pa siya ng iba.